So, meet Inday Kalipa. Si Inday Kalipa at si Nea. Oh, malik maliksi oh. Oh, ayan. Ito yung ating bagong panganak, bagong anak nung abente. Anong petsa ngayon? Oo, oo, oo. Nasusumbang. Kalipa. Dito ka sa camera. Kalayo mo na. Yan, yan, yan. Dede na naman. Dede na naman. Ay, ayaw pa dedehin ng nanay. Bakit kaya? Sinusumbang kasi maigi. May dede ka ba? Ayaw mo pa dedehin. Ayun, pumunta siya sa tatay niya. Susumbong yan. Yan ang kanyang tatay. Oh, tingnan yung katawan, ang forma ng ano. Ayun, kapatid niya. Si Inday Joanna. Sister. Mag-sister naman sila, mag-sister. Oh. Ah, halabid na. Oh, mahulog ka dyan, may butas dyan. Baw. May butas dyan, oh, may ano, malalim yan. Baka mawala kang bigla, nandiyan ka na pala sa ilalim. Iiyak naman yan. Oh, oh. Interesting dito ah, sabi niya. Interesting. Baw. Sige ka, ma mabuslot ka dyan. Hmm. Si Inday Kalipa, si Bulaylay nagpangalan sa kanya. Hindi ko alam kung saan niya nakuha yung pangalan na Kalipa. Hmm. Why? Bay, kumakain ng lupa eh. Ayan yung kagandahan sa kanya, no. Ma nakuha niya yung forma ng tatay. Uy, lapit lapit. Lapit. Day. Oo, oo, oo. Ay. <laughs> Aba, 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 sa akin. Sa akin, dede. Hmm. <laughs> Ba, pinapasok sa ulo sa electric pan eh, oh.
Puting-puti ang balahibo. Napakaganda ng katawan. Oh, naloko ka. Up, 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 up. Maligsi, maligsi. Oo, oo, oo. Oh, sinumbang yung tatay. Uuwi yan. Dede yan. Dede. Rin nanay, oh. Kaabang. Hoy.